Kinunan ko ang picture na to nung nasa Akihabara ako at may napansin akong kakaiba sa picture. Kita mo ba? Tama, madaming bulaklak at mga inuming nakatambak sa tabi ng poste. At dahil sa aking curiosity, binasa ko ang nakalagay sa karatula. Laking gulat ko nung mas nag-research ako tungkol dito. June 8, 2008, isang tahimik na araw sa Akihabara, Tokyo. Ang lugar na kilala bilang paraiso ng otaku. Ang sentro ng electronics, anime at gaming culture. Pero sa araw na ito, magbabago ang lahat. Isang trahedya ang magaganap na mag-iiwan ng takot at puot sa puso ng Japan. At sa likod ng karumal-dumal na krimen na ito, isang lalaking matagal nang pinapasan ang mabigat na mundo, si Tomohiro Kato. Si Tomohiro Kato ay pinanganak noong 1982 sa Aomori Prefecture. Lumaki siyang matalino at masipag. Palaging sinusubukan ang kanyang makakaya para maabot ang mataas na inaasahan ng kanyang mga magulang. Ngunit habang lumalaki, unti-unti niyang nararamdaman ang bigat ng pressure. High school pa lang, nararanasan niya na ang failures. Bumabagsak sa exams, nalulunod sa stress at hindi matugunan ang mga expectations ng kanyang pamilya. Nang hindi makapasok sa magandang university, bumagsak ang kanyang kumpiyansa. Nagtrabaho siya sa temporary jobs. Isang factory worker. Isa sa mga disposable workers ng Japan. Nagsimula nang mawalan ng direksyon si Kato. Sa bawat araw na lumilipas, lalong lumalalim ang kanyang galit. Hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa mga lipunang tila walang pakialam sa kanya. Si Kato ay tuluyang nagkulong sa kanyang maliit at madilim na apartment. Sa kawalan ng koneksyon sa ibang tao, naghanap siya ng aliw sa internet. Dito niya ibinuhos ang kanyang hinaing at galit, nagpo-post ng mga mensahe ng pagkadismaya at puot sa online forums. Habang lumalapit ang araw ng trahedya, lalong nagiging madilim ang kanyang mga iniisip. Hindi niya na matiis ang kanyang kalagayan at nakita niya na ang solusyon ay ang gumawa ng karumal-dumal na krimen. June 8, 2008, sumakay si Tomohiro Kato ng isang rented na truck. Nagmaneho papunta sa sentro ng Akihabara. Walang kamalay-malay ang mga tao, abala sa kanilang pamimili. Pero sa isang iglap, bumangga ang truck ni Kato sa mga inosenteng tao. Pinabagsak sila sa kalsada. Ngunit hindi natapos doon. Bumaba si Kato hawak ang isang kutsilyo at walang awa niyang sinaksak ang mga biktima. Pitong buhay ang nawala.
Agad na dinakip si Kato ng mga pulis sa lugar ng krimen. Di siya lumaban, tila ba tanggap na niya ang kanyang kapalaran. Nang tanungin siya kung bakit niya nagawa ang krimen, ang sagot niya,
Walang may pakialam sa akin. Gusto ko lang maghiganti sa mundo.
Sa mga sumunod na buwan, ang pangalan ni Tomohiro Kato ay naging simbolo ng galit at kawalan ng pag-asa. Isang paalala sa isang lipunang nagkulang sa pag-unawa. Ang kwento ni Tomohiro Kato at Akihabara Massacre ay isang trahedyang nagpaalala sa atin ng kahalagahan ng malasakit. Hindi lamang para sa ating mahal sa buhay, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa atin. Ang galit at puot na hindi napapansin ay maaring humantong sa hindi masukat na pinsala. Ito ay nagdala din ng pansin sa Japan tungkol sa issue ng social isolation, lalo na sa mga kabataang nasa hustong gulang. Si Kato ay isang hikikomori, isang terminong ginagamit sa Japan para ilarawan ang mga taong nagwi-withdraw mula sa lipunan at namumuhay sa matinding pag-iisa. Ang kanyang kaso ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas malaking kamalayan at suporta para sa mental health, lalo na para sa mga taong nahihirapan sa social alienation at sa mga pressure ng modernong buhay. Sa huli, ang pinakamahalagang aral dito, huwag nating baliwalain ang mga senyales ng pagdurusa ng iba. Isang simpleng pagkilos ng kabutihan at pag-unawa ay maaaring makapagligtas ng buhay. At sa bawat pagkakataon, piliin nating maging liwanag sa gitna ng dilim. Sa huli, ang tanong ay, sino nga ba ang dapat nating bantayan? Ang batang may madilim na nakaraan o ang lipunang walang pakialam? Remember, my friend, mental health is the cornerstone of well-being. Without nurturing the mind, true peace and balance are impossible. Well, just a friendly reminder.